Alright guys, good evening <laughs> everyone. So, andito tayo ngayon sa isang bahay kung saan ginanap yung isang ah, pagtitipon namin ng mga content creator at andito tayo sa bahay nila Norby. Ang kanyang page, guys, is Kasam Kasambahay?
Yes, yes, kasambahay.
Okay, so meaning proud siya bilang
Yes, bilang kasambahay, proud ako sa aking page na kasambahay.
oh, sa kanyang trabaho then.
Hmm, sa aking trabaho, oo.
Okay. So, very interesting kasi ah, Norby, no? Norby ang kanyang pangalan na ah, makapunta dito yung mga bisita, no?
Oo.
Ah, very unusual yon na narinig ko at ah, isa nga rin ako sa naimbitahan dito.
Yes. Oo.
So, ano yung masasabi mo sa amo mo?
Ah, very thankful ako actually sa aking mga amo kasi lahat ng hindi naman sa pag-ano, pero yung lahat ng desisyon ko ba, eh, walang walang hadlang.
Okay.
Wala silang inano na hindi puwede. So, kung ibang mga amo po yun is tatanungin ka kung sinong bisita mo, asan ang ikama nila, 'di ba? Alam niyo naman dito sa Saudi is medyo mahigpit, 'di ba?
Okay.
So, wala wala siyang tinatanong, sabi lang niya sa akin, "Enjoy ka, entertain mo ng maayos ang mga bisita mo."
Oh, wow.
Mm.
So, ilang taon ka na dito sa Saudi?
Yes. Hmm, seventeen na po.
seventeen. Ah, it- ito ba yung unang amo mo?
Years. Yes, ito.
Oh, grabe. So, kaya siya nagtagal guys dito dahil mabait ang kanyang amo.
Sobra, oo. Wala akong masabi sa kanila actually sir, kasi napakabait po ng aking mga amo.
Mm. Ah, gaano ka katagal nagbabakasyon?
Itong o itong last na ito na bakasyon ko is kasama ko sila sa Manila, lahat, yes.
Oh. Sinamahan ka ng amo mo sa Manila.
Yes po.
Grabe no, guys. Sana sana all na ganun kabait yung mga boss no, mga amo.
Mm, kasama ko po.
Ano yung mga namimiss mo sa Pinas?
Nung Nami-miss ko siyempre yung pamilya ko, sabi yung mga pagkain sa atin, yung bonding ng pamilya. Pero, ah, kaya lang naman ako na ano dito kasi mabait sila, mahirap silang iwanan. Oo, mahirap ko silang iwanan kasi ang bait nila sa akin, tinuring nila akong parang pamilya.
Mm.
Alam mong sabi sa akin ng amo kong lalaki is panganay akong anak nila.
Wow.
Mm, mm.
Nap- napakasarap pakinggan naman noon yung sinabi ni ah, Norby.
Ni Baba, yes.
Ilang taon pa yung balak mo na magstay dito sa Saudi?
Ah, actually gusto ko na mag-stay dito sa kanila. Oo, pero gus um uuwi pa din ako ng Pilipinas pero yung choices ko na ano is hindi ko sila kayang iwan din.
Mm.
Parang naging naituring ko silang bilang parang pamilya.
Okay. Ah.
Oo.
So, ano yung message mo doon sa mga kasambahay natin na nandito? Alam alam ko naman na hindi pare-parehas talaga.
Yes, yes.
Merong merong mahigpit, merong hindi ka- katulad mo yung treatment, 'di ba?
Oo, oo. Yes, yes.
So, ano yung mensahe mo?
Ah, mensahe ko lang sa mga ka kapwa kong kasambahay na katulad ko is, ah, kung mababait yung amo nila is is, ah, pakitaan din sila ng mabait. Yung bang kukunin natin muna yung mga ugali nila kasi may iba't iba kasing mga ugali ng amo, eh. Kailangan talaga nating makisama at lawakan din ang ating pang-unawa at pagtitiis.
Mm.
Ang ang talagang pinaka the best po, ibaon po natin, bitbit natin yung pagtitiis, pagtitiyaga, kasipagan, especially at respeto po sa mga nakakasalamuha natin na iba't ibang tao, especially po sa mga Saudiya.
Mm.
Okay. So, yung message mo sa family sa Pilipinas o yung mga manonood natin?
Mm. Ah, message ko po sa mga manonood sa family ko sa Pilipinas, um, salamat po. Salamat po sa inyo sa walang sawang pag-aano sa pagsuporta sa amin at yung mga, ah, mga mag mga family naman po natin diyan, eh, sa mga ano is ipag-pray lang po ninyo kami kasi oo, ganun po talaga yung buhay namin dito sa Middle East, ganun.
Paano mo na-handle yung ano, yung homesick?
Actually, hindi ako masyadong na-homesick, eh.
Ah, so, so nag-enjoy talaga siya guys dito.
Hmm.
So,
Kasi alam mo, hindi ako na-homesick sa totoo lang ko siguro nung una ko lang, pero hanggang sa tumagal ako dito hindi ko naramdaman na na-homesick ako. Kasi lahat ng nakakara nakakalabas ako, na nagagawa ko yung mga gusto kong gawin sa buhay ko. So, ma masaya po ako dito.
so e- every time na gusto mong lumabas, nakakalabas ka?
Yes, oo, nakakalabas ako.
Mm.
Walang tawag, walang saan ka, walang walang tanong. Walang tanong, yes.
Okay, so ayun, maraming salamat Norby at uh, please follow her page. Invite mo sila.
Kasambahay. Sis, follow my page, Kasambahay. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusupport sa amin. Siyempre si Sir Oragon, maraming salamat sir sa pag ano sa akin. Salamat ng marami po sa lahat ng dumating sa akin ngayon na in-invite ko kayo. Maraming salamat. Yes.
Alright, thank you.